Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Maaga nga tayo ngayon nakaligo dahil sila Amshi ay maaga din umuwi. At dahil hapon na, syempre, paniningil na naman ulit doon sa Paranas. Buti nga si Alberto ay hindi nalasing, no? Dahil sila lang dalawang ng asawa ko naglasingan. Si tatay ko ni kasi guys, mabilis lang yun uminom. Kaya ayun, silang dalawa na lang ni Alberto at si Papa Odon yung nahuling magtagay. Si tatay kasi mga dalawa or tatlong tagay lang yun, okay na yun sa kanya. So ito na nga, nandun na kami, pupunta na kami ng Paranas. Itong building na ito ay Gaisano daw soon, charit. Balitaw guys, yun ang rinig ko dito sa mga marites nating mga kapitbahay. Gaisano daw soon iyon. O siya, di ba dito wala nang sulin naka-display? Tingnan mo naman at nagpagasolina pa talaga kami dito dahil ito yung aming bilihan ng sulin. Kaso lang naubos na rin yung sulin nila. Pero yung binili natin kahapon ay hindi pa naman daw nabawasan, sabi ni Kuya Pansot. So ito na nga guys, no, wala, buti na lang talaga walang traffic doon sa dinadaanan namin. At ito nga si Alta, nakasunod nga pala sa akin papunta na dito sa palengke. Ayan na, at sinisingil na natin. Dalawa lang yung ating sisingilin dito dahil dalawa lang naman yung nagpa-deliver. Ayan na nga, tinatanong ko nga si ate kung magkano yung binubutok niya, no, dahil nga makapal. Sabi ba naman niya 20 pesos daw. Ang mahal talaga pati pichay ngayon. Bumili na lang ako ng isang butok, no, ng pichay dahil nga bibili tayo ng sariwang isda. Kaso nga lang pagpunta na namin sa palengke ng Buray ay wala. Walang isda na sariwa. Yun tuloy hindi kami nakabili, no. Pero meron pa naman kaming ulam doon, ampalaya. At medyo marami pa naman yung ampalaya namin kaya yun lang muna yung uulamin natin. Kaso lang hindi kumakain yun si Alter kaya ayun pinalutuan na lang natin siya ng egg, no. At naalala ko pala guys, meron pa pala kaming mauulam doon kasi meron akong binili na barol na isda, no. Kalimutan ko talaga. At yun na lang ipapartner nila mamaya doon sa ampalaya. Kaso lang nga lang guys, no, wala talaga tayong mahanap na sariwang isda kasi nga yung mga isda dito sa palengke is mga pula na yung mata. Gustong gusto ko sana bumili ng isda na sariwa para lagyan natin ng sabaw para makakain naman ng sarap si Alter. Kaso nga lang is wala talaga silang sariwang isda dito kaya ayun na lang yung ating ipapaulam mamaya kay Alter, yung egg. At saka andito na nga kami sa bahay namin. Ayan, at wala tayong mga pinang-grocery ngayon guys, no, mga tinapay lang yung aking mga binili-bili dahil nga wala naman tayong kapira-pera ngayon at maraming tayong binayaran. Dumaan kasi kanina guys yung Marlboro, kaya ayun binayad natin yung ating benta, no. So ito na nga at mag-assignment pa daw si Ate Amshi at ako na yung nagbantay dito sa tindahan habang hindi pa naman ako nag-i-edit at maaga pa naman. Kaya ayan, ginupit-gupit ko muna yung mga kape, no, dahil walang na nakagupit-gupit doon. Ayan nga, at ginupit ko na nga lahat dahil isang box yung aking binili nung nakaraan nang pumunta dito sa akin yung kopi ko.
Ayan, ginupit ko na lang lahat guys, no, para nga is pag-display na lang kasi yung aking mga anak ay hindi talaga yan sila nagdi-display, no. Kaya ayan, pagdating ko dito, naubos na pala yung naka-stock na mga ginupit-gupit na blanca at napakape nga ako dyan dahil nga nag-crave na naman ulit ako ng kape. So ito na nga guys, no, hindi naman masamang magpautang guys, kaso nga lang is gipit talaga ako ngayon at nagbabawas din ako ng aking utang kaya bawal talaga mangutang dito sa akin. Kaya ayan, naawa naman ako, no, dahil bigas yung uutangin, kaya ayan, pinagbigyan ko na, sabi ko last na ito ha, at saka yung 500 yung limit ko dito na nagpapautang sa aking tindahan. Kaya ayan, pinagbigyan ko na lang, no, dahil nga bigas yung kanyang inutang at maawain talaga tayo pag bigas yung ating inuutang dito sa aking tindahan, pinagbigyan na lang natin. Pag alak at sigarilyo guys, hindi talaga ako nagpapautang niyan dahil mabigat talaga sa bulsa pag alak at saka sigarilyo kasi napakalaki po ng puhunan ng ating alak at saka sigarilyo, no.
Tin.
Tapos pa isa-isa, dalawa, tatlo lang yung aking bili ng mga alak at sigarilyo. Minsan naman is iniiwanan lang yan sa akin. Tapos pag utangin, paano na pag dumating agad dito sa akin, maniningil na yung mga ahente na iniwan nila. O di ba anong ibibigay ko? Wala akong puhunan ngayon at nagbabawas nga ako ng utang para nga makapagpahinga naman sa mga ating mga binabayaran, no? At makaipon na rin ako ng maiipon natin kung meron tayong iipunin, charis. Napakahirap talaga ng pera ngayon guys, kaya iniiwasan ko rin magpautang, no, dahil wala naman akong ipatambling-tambling dito sa aking tindahan na puhunan. Kasi nga lahat naman ng ito is inutang lang din namin. Kaya lahat sa aking mga kapitbahay dyan, bawal muna tayong umutang, no, kahit ano pa yan yung sasabihin nyo, lingguhan pa yung bayarin or buwanan pa yan, lalo na buwanan, hindi talaga ako magpapautang dyan dahil wala talaga akong puhunan, no, kasi pag nakabenta lang po tayo, ayun, pamimili agad.
Kamen.
Wala talaga ako. Mas mabuti pa nga kayo, meron kayong pera dyan sa wallet nyo. Eh, ako talaga is wala talaga guys. Dahil makabenta kami ngayon, bukas ng umaga, ipamamili naman ulit. Dahil nga katulad niyan, ngayon is dalawang kako na lang yung aming harina. Tapos bukas, ano nang siya na bukas.
Pic.
Tapos meron na naman akong babayaran at tutubuan natin. Ay, naku, napakahirap talaga. Tapos uutangin lang. Nag-aantay nga ako ng benta dito sa aking tindahan. Tapos pupunta kayo dito, mangutang. Nga nga.
Ang akala kasi ng iba ay napakadami nating pera. Sa totoo lang guys, napakadami nating paninda, hindi po pera, no? At wala po tayong ipon ngayon. Ewan ko kung kailan pa tayo makakaipon nito. Kung halimbawa makasahod man tayo sa YT or sa FB, sana, sana, sana makaipon na ako para sa future ng aking mga anak ito. At sana nga makashare na rin ako ng aking blessing pag makasahod tayo. Kaya mag-pray lang tayo lagi at think positive para hindi tayo mahuli. At lagi lang go, go, go lang tayo sa ating ano, no, ang ating goal sa araw-araw at hindi sana tayo paghinaan ng loob at sipagin pa tayo lalo para tayo makarami at makapag-ipon nga. Ang dami ko namang daldal dito. Asa na ba tayo banda? Charis. Ayan na nga, pati nga yung birch tree guys, no, is ginupit-gupit ko na rin para mabilis na lang talaga yung pag-display at naiinis si Ate Amshi pag siya yung nagupit-gupit. Kaya ako nagupit-gupit na lang dyan. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Kung nagustuhan mo, paki-like at paki-share na rin ang ating video. Thank you so much. Thank you for watching. Bukas naman ulit. Paalam. Hanggang dito na lang muna yung ating video. God bless us all. Thank you, thank you. Babu. Amping kanunay o ginagmay. Babu.